You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel.
Magandang araw po mga kaibigan, mga kalpanalo at mga kapanalig po natin. Lalo na po sa lahat ng mga kapatid sa buo pong mundo. Shoutout po sa inyong lahat dyan. So, may mga kaibigan po tayo na hindi kapanampalataya. Patuloy po silang nagtatanong sa atin kung bakit daw po natin nasasabi, kung bakit ko daw nasasabi na ang tunay na relihiyon po ay ang Iglesia ni Cristo. Sa makatuwid bagay, sinasabi nila na para sa kanila, kami daw na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay masyado namang makasarili at sila ay walang pag-asa sa kaligtasan. So, hindi po natin sinasabi yan na ang hindi po <clears throat> kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay wala po silang kaligtasan. Kaya nga po, ganun po kasigasig ang Iglesia po ni Cristo sa pag-aanyaya at sa pag-iimbita sa lahat ng mga hindi kaanib sa loob ng Iglesia na kumbaga maaari ay bigyan nila ng pagkakataon na suriin, magkaroon po ng puwang sa puso nila ang aral po na sinasampalatayanan po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang mga aral na itinuturo po sa loob ng Iglesia ni Cristo na pawang matatagpuan naman po at nasa Biblia. Kasi po nagsasabi ang mga kaibigan po natin na iba, nagtatanong na paano mo nasasabi na kayo ang totoong relihiyon? Kayo ang totoong bayan ng Diyos. Sa makatuwid bagay, sinasabi ninyo na kayo lang ang maliligtas. So mga kaibigan, kailanman po ay hindi naging isipan ng Iglesia ni Cristo na maging makasarili o sarilinin ang kaligtasan. Ang katunayan po ay patuloy po itong nag-aanyaya, nag-aakay sa mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. So, <clears throat> ang ilan po sa mga nagtatanong po sa atin ay paano mo nasabi na kayo ang totoo at tunay na relihiyon? So, kung para po sa lahat, sa inyo, sa atin, sa amin, kung para po sa atin lang, sa tao, ang pagbabatayan ay aspetong, sabi nga, <clears throat> kung aspetong katotohanan ng pag-uusapan, ay lahat po magsasabi, lahat ng relihiyon sa buong mundong nakalatag, magsasabi po na sila po ang totoo. Wala naman po talagang relihiyon na magsasabi na sila ay peke, huwad, o di kaya ay hindi tunay na relihiyon. Kasi, kung pagbabatayan po ang ano ng tao, ang tawag doon, <clears throat> sa pagsasabi ng katotohanan, wala po talagang relihiyon na magsabi hindi sila totoo, no? Kasi kahit ang Katoliko sabihin sila ang totoo. Bakit? Sila yung nauna, napakatagal na nila. Pag sinabi naman sa mga Muslim, sila din naman yung totoo.
Depende kasi yan sa tao, depende yan sa paniniwala at sa ang tawag doon, sa pagtanggap nila sa salitang ano yung katotohanan. So, halimbawa, para sa akin, ang totoo ay Iglesia ni Cristo. O, di yun ang totoo. Kung para naman sa Katoliko, sila yung totoo, di yun ang totoo. So, kung sukatan po ang pagbabatayan, sukatan ng tao sa aspeto po ng usaping katotohanan, ay hindi po pwedeng pagbatayan po natin kung ang sarili po nating opinion. Hindi po natin pwedeng pagbatayan ang sarili po nating haka-haka. Halimbawa, Katoliko ka, para sa'yo, dahil sa napakatagal na ng relihiyong Katoliko, para sa'yo yan ang totoo kasi napakatagal na. Ang unang kinagisnan ng karamihan, Katoliko, yun ang totoo. So, hindi po yun ang basihan. At sa mga Muslim naman, ganun din. Sa mga Saksi ni Jehovah, ganun din. Sila din ang totoo. Sa mga Baptist, sa mga Pentecostal, sila din ang totoo. Hindi po yung basihan. So, ano po ang dapat pagbatayan ng tao para masabi na ang isang relihiyon po ay totoo? So, kung tayo po ay Kristiyano, no? Kung ikaw na nakikinig ngayon ay Kristiyano ka, ano ba ang dapat pinagbabatayan ng tunay na relihiyon o tunay na paglilingkod? Kung usaping katotohanan ang pagbabatayan, di po ba dapat ang pinagbabatayan kung tayo ay Kristiyano yung mga turo ni Kristo? Di po ba? Kasi kung Kristiyano ka, dapat ang sinusunod po natin ay ang turo ni Kristo. Ngayon, kung sasabihin ng Iglesia ni Cristo sila ang totoo, baka naman meron silang pinagbabatayan. At sinabi naman halimbawa ng mga Muslim na sila ang totoo, baka din naman may pinagbabatayan din sila. Pag sinabi naman ng mga Saksi ni Jehovah na sila ang totoo, baka may pinagbabatayan din po sila. Pero kung atin pong aalamin at pag-uusapan ang tungkol sa katotohanan, ngayon, kung ikaw ay nasa relihiyon na yung itinuturo, no? Yung itinuturo ng relihiyon na yan ay sabi pa nga, kung may aral diyan na hindi at salungat sa itinuturo ni Kristo, ay kabahan ka na. <clears throat> Halimbawa po, sa relihiyong Katoliko, shoutout po sa mga kababayan po natin mga Katoliko. So hindi po ito sa paninira po sa inyong lahat, no, sa kung ano man. Kasi ako dati din po akong Katoliko. So 2007 lang po, way back 2007, natawag lang po ako sa Iglesia ni Cristo. Ngayon, bakit ako natawag sa Iglesia ni Cristo? At bakit nasabi ko na ang Iglesia ni Cristo ang totoo? At bakit ako lumipat mula sa pagiging Katoliko naging Iglesia ni Cristo? Simple lang po. Kasi ayon po sa Banal na Kasulatan, kasi ang pinagbabatayan po kasi ng pananampalataya ng Iglesia ni Cristo ay wala pong iba kundi ang Banal na Kasulatan, ang Biblia. Ngayon, <clears throat> ano bang sinasabi ng Biblia? So ito yon. Sabi ko nga, pag hindi ayon at wala sa Biblia, kasi ang pananampalatayang Kristiyano dapat ay nakasalig sa Biblia. Kasi ano bang Biblia? Yan po ay kalipunan ng mga aklat na kung saan diyan nakasulat po ang lahat ng aral, kautusan ng ating Panginoong Diyos at ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, kung Kristiyano ka, so Diyan mo pagbabatayan ang pananampalataya mo. So ito yon, no? Bakit kami lumipat mula sa Katoliko hanggang sa naging Iglesia ni Cristo? Una, di ba nasa 10 utos, bawal magkaroon ng mga rebulto, ng mga imahen na dapat mong sambahin. So doon pa lang po, sa pagkakaroon ng mga Diyos-Diyosan, mga imahen, mga rebulto, sa paglilingkod, ginagamit, sinasamba ang iba pa, prinoprosesyon, doon pa lang po bagsak na po ang Katolisismo, yung Iglesia Katolika. Bakit? Hindi nila nasunod yung aral. Ngayon, <clears throat> masasabi po natin na yung Iglesia Katolika hindi po nasa totoo. Bakit? Sa aral pa nga lang eh, na huwag kang gagawa ng mga imahen, magkakaroon ng ibang Diyos, bagsak na po sila doon. So, sa aspetong katotohanan, sa aspetong usaping, sabi nga, ang tawag doon, katwiran, ay hindi po talaga matuwid, no? Na ikaw nagsasabi na totoo, tapos yung aral na itinataguyod mo ay totoo, pero hindi mo naman sinusunod, no? Ano yung halimbawa? Yun nga po, yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pagkakaroon ng relihiyon, pagkakaroon ng ibang mga imahe ng mga santo, santa, <clears throat> mga Diyos-Diyosan, tapos sa Biblia na nakalagay, nakasulat na huwag kang gagawa ng ibang mga Diyos-Diyosan at saka mga rebulto, mga imahen. Tapos sasabihin mo totoo ka, ay nagiging sinungaling ka po sa sarili mo. No? Nagiging sinungaling po tayo, nagiging ipokrito po tayo sa ating relihiyong kinaaaniban nun. So delikado po 'yun, no? Isa pa, sa mga aral na masasabi nating ikaw ay hindi ka nasa tunay na relihiyon, halimbawa, yung sinasabi ko kanina, para sa akin ha, kasi ako dating Katoliko, lumipat talaga ako sa Iglesia ni Cristo. Bakit? Kasi napatunayan ko yung ang mga aral sa Katoliko ay hindi po talaga sang-ayon sa itinuturo sa Biblia. Yung pong salitang misa, eh wala po yan sa Biblia. Yung pong salitang purgatorio, wala rin po yan sa Biblia. Yung pong pagbibinyag, wala din po sa Biblia. No? Yung pong, ang tawag doon, <clears throat> yung sa patay, no? Wala din po yan sa Biblia, yung tinataguyod nila, no? Ano pa? Napakarami pa yung mga tradisyon, kagaya ng Pasko. Wala din po yan sa Biblia. December 25, si Kristo daw, kamo isinilang. Eh wala din po yan sa Biblia. So ngayon, doon ka nakabahan. Kasi yung kinaaniban mong relihiyon, ang lahat ng itinataguyod na aral ay hindi po at wala pong saligan sa Biblia. So doon ka nakabahan. O masasabi mo ba yan na yan ay nasa katotohanan, na wala naman sa Biblia yung mga sinusunod na aral? So, ibig sabihin po, ang mga aral na itinataguyod po ng Iglesia Katolika ay yamang hindi makikita sa Biblia, ibig sabihin yan po ay idinagdag na mga aral na ang may ano po niyan ay mga tao lamang. So kung pag-aaralan po natin ang history, No? Ito pa, yung sa pagkakilala ng tunay na Diyos, yung Katoliko din ay, pasintabi po ano, sa mga kaibigan nating Katoliko, kasi ako dati Katoliko din, naging Iglesia ni Cristo taong 2007 lang. Nalaman ko, no, isipin mo, may tatlong persona daw yung Diyos. So sa makatuwid, <clears throat> yung Diyos daw ay binubuo ng tatlong persona. Diyos ang Ama, Diyos din ang Anak, pati yung Espiritu Santo, Diyos din. Ngayon, pag pinag-aralan po natin ang Biblia, ang katotohanan po na nandyan sa Biblia, sinabi po dyan ni Kristo na ang Diyos ay iisa lang. Sinabi rin ng mga apostol na ang Diyos ay iisa rin. Iisa rin. Sinabi ng mga propeta na ang Diyos ay iisa rin. So ngayon, kung susundan ko yung tinuturo sa Iglesia Katolika na ang Diyos ay may tatlong persona, kontra po yun sa itinuturo mismo ng Panginoong Diyos, ni Kristo at ang mga apostol at ang mga propeta. Sinong paniniwalaan ko? Si Kristong dakilang tagapagligtas na nagsasabi ng tunay na Diyos ay isa lang, yun ang kanyang ama. Ganon din ang sinasabi ng mga apostol, isa din ang Diyos, yun din ang kanyang ama. Ama ng ama ng ating Panginoong Jesucristo. Sinasabi din nila na sabi na ng mga propeta na yung Diyos ay yung ano, nalalaman naming Yahweh, ikaw ang aming ama, yung ama din mismo. Yun ang sinasabi po sa ano eh, Malakias 2:10, sa 1 Timothy 2:5 at saka sa John 20:17 at saka sa John 17:1-3. At napakarami pa po mga talatang ng Biblia na nagsasabi na ang Diyos lang po talaga iisa. Ngayon, sa Katoliko po, tatlo po yung Diyos eh. Tatlo, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, at saka Diyos Anak. Eh, paano nangyari yun? Samantalang ang Biblia, ang tinuturo ay isa lang ang Diyos. So, doon pa lang po, bagsak na po yun sa standard, no? Bagsak na po doon sa hinahanap po natin sa pagiging tunay at totoo ng isang relihiyon. Kung pagbabatayan po ay ang Biblia at hindi po ang sarili nating kuro-kuro. Siyempre, Kristiyano tayo, dapat ang pagbabatayan po natin ang mga turo ni Kristo. So ito pa. Halimbawa naman sa mga Pentecostal, sabi ng mga Pentecostal, sapat na ang sumampalataya. Pag sumampalataya ka daw, ligtas ka na. Eh, hindi po ganoon ang pagtuturo ng Biblia, ang banal na kasulatan. Kasi sa banal na kasulatan itinuturo, aanhin mo ang pananampalataya, ipakita mo sa, sabi doon sa banal na kasulatan, sa Biblia, ipakita mo sa akin ang iyong <clears throat> pananampalataya na walang kalakip na gawa. At ipapakita ko naman sa iyo ang aking mga gawa na bunga ng aking pananampalataya. Tandaan po natin, ang pananampalatayang walang kalakip na gawa, sa Biblia po ay tinatawag po yan na baog o patay. So doon pa lang po, sa sukatan po natin, no? Sa sukatan po natin ng pagiging totoo, kung Biblia ang ating pagbabatayan, yung pananampalatayang Protestante po at saka Pentecostal ay bagsak po, bagsak. Bakit? Sumampalataya ka lang, ligtas na eh. Oh, itong sasabihin ko sa inyo, naniniwala ka ba na ang mga demonyo sumasampalataya rin, nanginginig pa? Pero ang tanong, maliligtas ba sila? Hindi. Isipin mo ba naman yan, demonyo na yon, sumasampalataya, nanginginig pa, pero hindi maliligtas. Bakit? Kasi yun nga, sa pananampalataya na walang kalakip na gawa, tandaan po natin yan ay patay at baog. Ibig pong sabihin, useless, ibig po sabihin ay useless po ang pananampalatayang walang kalakip na gawa.
So, bagsak na po doon pa lang sa mga ganong ano po natin, bagsak na po sila. Kaya hindi kami natuloy doon sa pagpapabautismo po sa Baptist. Kasi yun po yung Baptist is a branch of a Catholic religion. Bakit? Kasi, oo, hindi sila sumasamba, wala silang mga santo, santa, pero sa kanilang simbahan po, kapilya, may napakalaki pong cross. At saka, <coughs> sumasampalat, <coughs> excuse lang po. <coughs> Sumasampalataya din po sila sa Trinity. So, yung Trinity po, yun na nga yung yun na nga yung Holy Trinity. The Father is God, the Son is God, and also the Holy Spirit is God. Ngayon, kung atin pong susundan yan, yung pananampalataya nila, walang pinagkaiba po yan sa Katoliko. Ang pinagkaiba lang po sa kanila, wala po silang mga imahen at wala po silang mga Diyos-Diyosan at ang ibang mga, ang tawag doon, ibang mga <clears throat> tradisyon na kinamulatan ng Katolisismo, hindi po nila ginagawa, kagaya ng pagpapasko, wala po sa kanila yan. So, iyon. Bagsak din po ang pananampalataya, ang relihiyong, sa aking sukatan lang ha, ang Pentecostal, ang Born Again, at saka yung <clears throat> Baptist. Baptist. Kasi hindi rin nila ganap na sinusunod. So, yun, halos magkakatulad po ang kanilang mga pananampalataya. So, ewan ko sa mga Muslim, kasi ang mga Muslim, ang sinasampalataya nila, ang kanilang messenger ay hindi naman si Jesus Christ. Sila naman kanilang messenger ay ang <clears throat> si Muhammad, at ang kanilang Diyos na sinasampalatayanan ay si Allah. So, kung ang pananampalataya nila na ang Diyos ay si Allah at isa lang ang Diyos sa kanila, si Allah, at ang sinasampalataya ng messenger ay si Muhammad at hindi si Kristo, ay inirespeto po natin yan. Pero kung Biblia po ang ating pagbabasahin, kasi pagbabatayan, kasi po ang mga Muslim, ang pinagbabatayan po ng kanilang pananampalataya, kung hindi ka pa ako magkakamali, ay ang aklat ng Quran. So, tama po ba sa mga kapatid po nating Muslim, Quran? Pero hindi ko sinasabi na mali din at hindi din sila nasa katotohanan. Kasi sinasabi nga po natin, pag sinabi nating katotohanan, pag usaping katotohanan, wala pong magsasabi na ang bawat relihiyon ay mali ang ginagawa. Kagaya ng Katoliko, sabihin ng Katoliko, ay nasa totoo kami, matagal na kami. Yun po kasi ang kanilang konsepto doon sa pagiging totoo. Pag sinabi naman ng <clears throat> Baptist, mga ano, na sumampalataya ka lang, ligtas ka na, kami nasa totoo, yun po ang kanilang pananampalataya. Yun po ang kanilang konsepto ng pagiging totoo. Pero kung pagbabatayan po natin ang nakasulat at nakalagay po sa Biblia na pagiging totoo, ang pagsunod sa mga aral ng Diyos sa nakasulat sa Biblia, kung yun ang totoo, kung atin po susukatin ang bawat relihiyon na yan, tiyak na tiyak po ako may mga aral po dyan na labag po sa aral na nasa Biblia. Kagaya nga po ng sinasabi ko kanina sa unahan, yung Katoliko, gumagawa, may mga imahen sila.
Ikis ka agad doon. Sa mga Pentecostal, sa mga Baptist, sa mga born again, sumampalataya ka lang, ligtas ka, ikis na sila doon. Kasi hindi lang pananampalataya ang kailangan, gawa, kailangan din ng gawa, no? At kailangan na mapaanib ka talaga sa tunay na relihiyon. At ang pag-anib po sa tunay na relihiyon, yun po ay isa ng gawa. Gawa na hinahanap po sa bawat isa po sa atin. Hindi po tayo nangangaral, nagsishare lang po tayo kasi meron pong nagtanong sa atin kung bakit ko daw nasabi ng Iglesia ni Cristo ay totoo. O, bakit nga ba? Bakit nga ba Iglesia ni Cristo ay totoo? Kasi lahat ng aral po na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pawang nakasulat po sa Biblia. Anong halimbawa po niyan? So, sabi sa ito po ano, gusto ko lang po magkaroon kayo ng konting panahon para isipin ito. Ano bang relihiyon sa buong mundo na nakalatag na nagpapakilala na ang Diyos isa lang? Di po ba ang Iglesia ni Cristo lang? Lahat ng ibang mga relihiyon nakalatag, iba-iba ang kanilang mga Diyos. No? Marami ang kanilang mga Diyos. May Trinity, may dalawang Diyos, kagaya ng Saksi ni Jehovah. Ang Diyos nila ay si Jesus Christ at saka yung Father. So, dalawa yon, Almighty God and Mighty God. Si Mighty God, yun yung si Jesus Christ. Yung Almighty, yun yung Father. So, <clears throat> doon pa lang, sa aral ni Kristo na ang Diyos ay isa lang, bagsak na sila doon. So, yun po ang sukatan po natin sa pagiging totoo. Ngayon, kung para sa inyo, yung Iglesia ni Cristo hindi totoo, nirerespeto po namin yan. Kasi bakit? Ang sinusunod po ng Iglesia ni Cristo ay nasa Biblia lamang. Ngayon, kung ikaw ay sumasampalataya sa nakasulat sa Biblia, yun din at yun din sana ang susundin mo. Ngayon, kung hindi mo sinunod ang nakasulat sa Biblia at sinasabi mong Kristiyano ka, ito lang masasabi ko sa iyo, nagiging sinungaling ka sa sarili mo. No? Niloloko mo lang yung sarili mo. Delikado ka po dyan, no? Delikado ka dyan, no? Hindi ka papasa doon sa konsepto ng pagiging totoo kung ang pagbabatayan po ay Biblia. So, napakarami pa ng mga pananampalataya, nakalatag na relihiyon sa iba't ibang panig ng daigdig na nagsasabi na sila ang totoo. Depende nga sa konsepto ng nagsasabi, depende nga sa mga nagsasabi kung anong konsepto nila ang ibig sabihin nila ng pagiging totoo. Pero para sa amin ng mga Iglesia ni Cristo, ang pagiging totoo at nasa katotohanan ay kung ano po yung nakasulat sa Biblia. No more, no less. Sabi nga sa Biblia eh, bawal kang magdagdag, bawal kang magbawas. Ngayon, kung dinagdagan mo yung mga aral na itinataguyod dyan sa relihiyong kinaaniban mo, kabahan ka na, kaibigan. Hindi yan ang totoo. No? Kung meron mang sinusunod dyan ng mga aral ng tao, kabahan ka na dyan, kaibigan. Hindi yan ang totoong relihiyon. Kasi ang totoong relihiyon, walang ibang nagtatag niyan kundi ang Panginoong Diyos at si Kristo. No? Yun ang totoo. Bakit? Yun ang nasa Biblia. Kung ikaw ay Kristiyano at naniniwala ka sa mga aral na itinataguyod ng panahon ng mga apostol, panahon ng mga propeta at ni Kristo sa kapanahonan niya at hanggang ngayon. So, yun.
So, shout out po sa inyong lahat dyan. Sana nakatulong po ang video po natin. At sa mga nagtanong po kung bakit nasabi kong totoo, kasi ang Iglesia po ni Cristo ay nagtuturo no more, no less, kung ano po yung nandyan sa Biblia, hindi po yan nagkakasalo-salungat. Ito pa po pala, no, kapag ka ang tinuturo sa inyo ng kinaanibang mo relihiyon ay salu-salungat, no? Salu-salungat, hindi nagkakaayon. Sabi nga sa ibang termino sa talata ng Biblia, hindi kawangis ayon sa Espiritu. Anong ibig po sabihin nun? Salu-salungat ang aral. Yung aral ang tawag doon, naglalaban-laban ng mga talata. O ito sinabi ni ganito, ni ano na Diyos si Kristo, bakit ito naman sinabi na ano, isa lang ang Diyos? Ngayon, kung ganyan ang aral na sinasampalatayan mo, magduda ka na sa relihiyon na kinaaniban mo. So mas maganda maghanap ka ng totoo. At ito, i-recommend ko sa iyo, subukan mo, pagbigyan mo ang aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Determinado kami at kami ay open hand na nag-aanyaya sa inyo na suriin nyo at bigyan nyo ng pagkakataon ang turo at aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi po kayo magsisisi, sigurado. Yun na nga po, ano, kung bukas po ang ating isipan, ay tayo po mismo magsusuri sa katotohanan. Ngayon, kung you are, sabi nga, kontento ka na dyan sa kinaaniban mong relihiyon, so be it. Diyan ka na, no? Pero ito lang masasabi ko sa iyo, kaibigan. <clears throat> Sana naisip mo sa sarili mo na ito bang kinaaniban kong relihiyon? Ito ba talaga ang totoo? Ito ba talaga ang maghahatid sa akin sa kaligtasan? Ngayon, kung nagdududa ka, so mas ito na ang panahon para magsuri ka, kaibigan. Maraming salamat.